Magandang araw, ako si Binibining Jonalyn Casncad at ating tatalakayin ang mga kasanayang pangwika sa pagtatamo ng kasan- kasanayang akademik. So, pinanguna, pinangunahan ng Kagawaran ng Edukasyon ang pagreestruktura o muling pagbalangkas ng kurikulum sa batayang edukasyon sa sumusunod na dahilan. So una, higit na magiging malikhain o inobatibo ang mga guro sa kanilang mga estratehiya sa interdisiplinaring pagtuturo. Mas magiging malikhain ang isang guro sa kanilang gagamiting estratehiya upang maiugnay ang dalawa o higit pang disiplinang pang-akademik upang mas madali at mas mabilis matuto ang mga estudyante. Ikalawa, higit na mahahamon ang mga mag-aaral na makapag-isip ng kritikal upang mahikayat silang masikap na matamo ang kanilang interes o pangarap sa buhay. So sa, sa pamamagitan ng pagrebisa ng kurikulum, makakatulong ito upang mahasa ang kritikal ng pag-iisip ng mga estudyante at makatulong na mahubog ang kakayahan na makakatulong upang matamo ang interes o pangarap sa buhay ng mga estudyante. Ikatlo, interaktibo ang pinaka-ideal na proseso ng pagtuturo at pagkatuto. Siyempre, mas natututo ang estudyante kung mayroong interaksyon sa pagitan ng isang guro at ng mga mag-aaral. So, halimbawa nito ay ang pagtatanong ng isang guro sa mga mag-aaral at ang pagbibigay ng feedback ng guro sa mga katanungan ng isang estudyante. Ito ay isang magandang proseso sa pagtuturo ng isang guro at pagkatuto ng mga mag-aaral. So, ikaapat, pagkakaroon ng resiprokal na interaksyon ang mga guro at mga mag-aaral sa iba't ibang disiplina. Sa mga ganitong kagamitang panturo at hanguang multimedia. Gaya rin ng nauna ay mas nakakabut- nakakabuti o mas maganda na magkaroon ng interaksyon ang guro at mga mag-aaral lalo na sa iba't ibang disiplina. Halimbawa ay pinagamit ng isang guro ang kanyang mga estudyante na gumamit ng cellphone para mag-research tungkol sa kanilang tinatalakay o sa kanilang lesson. Dapat ay ituro ng isang guro ang tamang paggamit ng multimedia. Tulad nga ng halimbawa natin, yung paggamit ng cellphone para pang-research tungkol sa lesson. Sumunod ay kasangkapan ang wikang Filipino sa pakikipagkomunikasyong sosyal at interpersonal at ito'y bihiliko sa pagtuturo ng mga disiplinang itinuturo sa Filipino. Sa pagrerebisa ng curriculum, sinasabi na dapat ay gamitin ang wikang Filipino sa pakikipagkomunikasyong sosyal at ito ay bihikulo sa pagtuturo ng mga disiplinang itinuturo. Ibig sabihin, sa paggamit ng wikang Filipino ay mas madaling maunawaan ng mga mag-aaral ang itinuturo ng guro kung wikang Filipino ang gagamitin.
So, sa ginawang pagre-review ng DepEd sa dating curriculum ng Filipino, lumitaw ang mga sumusunod na obserbasyon. Ito ang mga naging dahilan kung bakit binago ang curriculum. So una, paulit-ulit lamang ang estrukturang gramatikal na itinuturo mula elementarya hanggang tersa, tersyarya. Hindi panlingwistika ang pagsusuri at pag-aanalisa ang naisasagawa. Ibig sabihin, mula elementarya hanggang tersyarya ay paulit-ulit lamang ang itinuturo. Sumunod, hindi maihanda ang mga mag-aaral tungo sa pagpapalawak ng kaalamang kailangan sa pag-aaral sa kolehiyo. Ibig sabihin, hindi nahuhubog ang kaalaman at kakayahan ng mga mag-aaral. Hindi na naihahanda ang mga mag-aaral para sa kolehiyo. Kasi nga sabi sa una ay paulit-ulit lamang ang itinuturo. Sumunod, hindi lubusang nalilinang ang apat na komponent ng kasanayang komunikatibo: kaalamang gramatikal, kaalamang diskursal, kaalamang estratehiko, at kaalamang sociolinguistic. So ito yung apat na kasanayang komunikatibo. Una ay kaalamang gramatikal. Ito ay ang sangkap kung saan magbibigay kakayahan sa nagsasalita kung paano bigkasin sa wastong kaayusan ang mga salita, pangusap na kanyang ginagamit at kung angkop ng kan kung angkop ang kanyang ginagamit na mga salita. So mahalaga ang component na ito upang magkaintindihan kayo ng kausap mo dahil maaaring maging sanhi ng hindi pagkakaunawaan kapag hindi wasto ang paggamit ng baralila at epektibo ito sa pagbuo ng salita, tamang pagbigkas, pagbaybay at maging sa pagbibigay kahulugan ng salita. Sumunod ay kaalamang diskursal. Ito ang sangkap na nagbibigay kakayahan ng nagsasalita na ipalawak ang mensahe upang magbigay ng wastong interpretasyon ang salita upang mas maunawaan ng salita at mahayag ang mga malalim na kahulugan. Sumunod ay kaalamang estrate- estratehiko. Ito ang sangkap na nagagamit ng nagsasalita ang verbal upang wasto niyang maihayag ang kanyang mensahe at maiwasan o maisaayos ang hindi pagkakaunawaan o mga puwang sa komunikasyon. Nakatutulong din ang mga hindi verbal na hudyat sa pagsasalita kagaya ng kumpas ng kamay, tindig at ekspresyon ng mukha upang mailahad ang tamang mensahe. Huli ay kaalamang sociolinguistic. Ito ang sangkap na magagamit ng nagsasalita ang kalawakan ng kanyang bokabularyo at ang pagpili ng salitang naangkop sa sitwasyon at sa kontekstong sosyal ng lugar kung saan ginagamit ang wika. Dapat alam na nagsasalita ang paggamit ng angkop anumang pagkakataon. Dito makikilala ang pagkakaiba ng isang taong mahusay lang magsalita kumpara sa isang katutubong nagsasalita ng wika. So ayun, ang apat na component nga daw ng um, kasanayang komunikatibo ay hindi raw nalilinang. Sumunod ay hindi wastong natatalakay ang panitikan bilang disiplina. Ibig sabihin ay hindi masyadong nabibigyang pansin at natalakay ang panitikan noon. Sunod, hindi halos napagtutuunan ng mga mag-aaral Ang iba pang asignatura na ginagamit ng Filipino bilang wikang panturo, nanatiling napakababa ang score sa N S A T. Ang pag-aaral at obserbasyong ito ng tanggapan ay nagpapatingkad sa pangailangan sa pagpapaunlad ng kurikulum, pagtalakay at dulog sa pagtuturo ng asignaturang Filipino, kaya naman upang muli itong mapalakas at tugirang makatugon sa pina-, pinaunlad ito, ang kurikulum ay naglalaman ng mga sumusunod. Una, maintegrasyon ng apat na makrong kasanayan, pang, kasanayan pangkomunikasyon at mga kasanayan sa pag-aaral. Ibig sabihin na pagsasama-sama ang pakikinig, pasus-, pagsusulat, pagbabasa at pagsasalita sa pagtuturo ng isang guro na nakakatulong sa mga estudyante na lalong matuto. Sumunod ay pinalalawak o pinayayaman sa pamamagitan ng integrasyon ng bokabularyo, mga pagpapahalaga o values at mga competency mula sa agham, panlipunan at iba pang lawak na makabayan. Ikatlo, nakapokus sa paglinang ng mga kasanayan sa akademikong wika at mga kasanayan sa batayang komunika- komunikasyong interpersonal at sosyal. Nakasentro sa pagtulong sa mga mag-aaral na magkaroon ng akses na matutuhan ang nilalaman anuman ang anyo nito, teksto, graph, ilustrasyon at iba pa. So sa pamamagitan ng paggamit ng guro sa mga graph, illustration at iba pa ay mas natuto at nalaman ng mga mag-aaral kung paano gamitin at ano ang nilalaman ng mga ito. So halimbawa ay Venn diagram na ginagamit sa paghahambing. Sumunod ay may interaksyong mag-aaral, guro, teksto at multimedia. Gaya ng halimbawa natin kanina na yung, uh, pinagamit ng isang teacher ang kanyang mga estudyante ng cellphone para mag-research tungkol sa kanilang pinag-aaralan. Kaanim, humahamon sa mga mag-aaral upang mapag-isipan ng kritikal at malikhain sa target na wika. Ikapito, binibigyang diin ang aktibasyon at integrasyon ng dating kaalaman, ginagamit ng mga alternatibong paraang ebalwasyon, kolaboratibong pagkatuto, scaffolding at paglinang ng mga estratehiya sa pag-aaral. At ang huli ay hinihikayat ang mga mag-aaral na magkaroon ng kontrol sa disenyo ng pagkatuto at pag-oorganisa sa klase.